Last year wala to, no? Parang oyster sauce to, no? Ah, oyster.
Itadakimasu.
Kung pwede pa ito makain ng plato, kainin ito.
<laughs>
Sausawan niya.
Ay.
Ay. Oh, bon, bon.
Maganda kainin. Oh, yung cabbage sa Ay, gusto ko yung sauce niya.
Ito yung ano, buto-buto.
Oh.
Buto-buto ng mga manok. Tinadtad. Ginawang ganito.
Pansit lagyo sa pagbablog.
Tapos pag kinain mo to, napakasarap.
Milyonaryo tayo niyan.
<laughs>
Mga ilang years ba ito? Umubos na yung buhok ko.
Babaliw yung mama sa schedule ko.
Hayaan mo sila. Naglaruan eh. Tawanan mo na lang. Ay, yung tao nga sa bahay eh.
Ano
Panggabi, mo nga diretso-diretso. 7 araw.
Lipat na yung ano natin, te.
Tongarashi. Kanin.
じゃないですか、あの、ジェンダーレビューだけ、例えば、男と女か、誰か当たったらは、ファミリーの、そのパスが。
男とか女。
<laughs> キュンです。
Talaga sa atin, hindi natin alam kasi andito sa Japan.
Yun.
Hindi madami.
Marami.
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 Pero ang gusto ng mga Hapon, di ba Cebu talaga gusto nila?
Mas,
<laughs> Tawa nito parang.
mas angat pa talaga Vietnam. At saka, oh,
Oo.
Ito para ta.
Kaso lang, mahal na kasi ang Pilipinas.
いや、まだシラフですね、
mahal.
Mahal.
正直言っちゃって。
Yan ang ano nila.
<laughs>
Mahal ah.
Di ba sa Dana, hindi mo punta tayo, walang mga sili.
Highball, 何パーセント？
Nakaloko.
ハイボール何パーセント？
Ano sa'yo, yun ang ano ng mga ano, kaya gusto nila sa ano.
6？ある？
At saka yung naghihintay ng ano do,
ビールぐらいだ と思 います。
酔っ払う？
ano ba yung sa atin dong, yung tip, parang mga
まだ。
まだ、ですね。
pera sa atin, sa airport pa lang.
すごいじゃん。
Nakakatakot.
Yun ang problema sa atin.
Yun ang nakakaano sa turista. Kasi maraming
Bago pa lang ako ah.
Kampay, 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 kampay.
Cheers!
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 Salute! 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 Mabuhay! <laughs> Mabuhay! Mabuhay! Wala ka na. <laughs> これ何ですか？
アイコス、種、タバコ。
タバコ？ちっちゃい？
ちっちゃいよ、アイコス。
ですね。ちっちゃ。
いや、気になりそうです。電子タバコです。
<laughs>
Tabako sir? Ah, tabako sir yun eh.
いくつ吸うの？これと、これと、それか。結構そうね。
吸わない、そんなに。これは毎週日曜日買うの。
本当？本当。どっちが美味しい？
はい、こっち。
<laughs>